Tinamad akong magpunta ng supermarket pero nakabili ko sa Daiso ng kape. Ito, piso lang. Hindi, tinikman ko siya guys, hindi masarap. Kaya gusto kong magkape pero wala tayong stock ng kape kundi kokwa. So ang gagawin natin ay magkakape tayo gamit yung ating bigas. Ayan, magkakape tayo. So ang gagawin lang natin guys ay magsasangag tayo ng bigas. Konti lang. Ganyan lang kasi pangkape ko lang. So ito lang yung ginagawa namin ng nanay ko kapag wala kaming pangkape. Nagsasangag lang kami ng bigas. Yun yung time na mahirap na mahirap na mahirap na mahirap pa kami talaga guys. Even kape hindi namin ma-afford. <laughs> At ang sarap niya guys habang iniinom mo siya. Ayan, nag-i-start ng mga mo yung ating bigas. So may kwento ako sa inyo nitong kape na to guys. May bisita kami dito yung kaibigan ni Papa. And then gusto-gusto niya uminom ng kape pero wala akong stock ng kape that time. Ang naisip ko lang ay yung gumawa ng bigas na kape. Kaya ito yung ginawa ko sa kanya. And then pinainom ko sa kanya guys. Sarap na sarap siya. Tapos tinanong niya sa akin kung anong brand ng <laughs> kape na pinainom ko sa kanya. Nung sinabi kong nagsangag lang ako ng bigas. Ito nga yung pinatutong ko. Tapos gusto niya makita kung paano ginawa. So ayun, nagsangag ulit ako sa harapan niya. And then inuwi niya yung sinangag natin na bigas kasi gusto niya daw patikman sa asawa niya yung kapeng bigas. Sarap na sarap siya guys. Hindi daw alam ng mga Hapon na pwedeng gawin palang kape ang bigas. So ayan guys, finally nangitim na yung ating kape. Ayan, next ang gagawin natin guys ay maglalagay na tayo ng mainit na tubig. Ayan, papakuluan natin siya ng pakukuluan. So, natagalan ako ng pagpapaitim sa kanya guys. Alam niyo kung bakit. Kasi yung kalan namin may sensor. Kusa siyang humihina at kusa siyang mamamatay. So, hindi pa sunog na sunog talaga yung ating bigas. So, kailangan niya talaga ay tutong na tutong na siya. Ayan, hindi masyadong nangitim guys yung ating kape dahil hindi pa sunog na sunog yung ating bigas. At patay na natin siya. Okay na yan. Okay. So, ayan na yung ating instant coffee. So, ayan, patikman natin kay Papa.
いただきます。
<laughs> Kung anong lasa.
うん、美味しいよ。
Oishii desho?
ああ、本当のコーヒーみたいよ。
Oishii desho? Diba?
入れたての感じ、本当に。
Ato kaori ii desho?
美味しいです。
うんうん。それが田舎のコーヒー。
うまい。
<laughs> At syempre, tayo ang gumawa, kaya dapat tayo yung umubos. At ang bango ng kanyang aroma guys, itry nyong gumawa nito dahil talagang hahanap-hanapin nyo yung kanyang lasa at amoy.
Sarap. Mas masarap to guys kung medyo sinunog pa natin. Pero para sa akin, saktong-sakto lang siya. Kapeng-kape siya. Para siyang Americano. Oishi. Ayan guys, magkakape muna ako sa labas kasi gusto kong titigan yung aking mga halaman. <laughs>